Swertres ni atong itunol sa katong mga solid supporters nato diya nga nag-message nga igo daw sila sa kuan sa Bagyo. May na lang daw kapamalit sila og sino gamit sa tukod sila og bag-o na pod nga balay kay nagaguba to ilang balay sa agian sa bagyong Tino eh. Mao na nga atong hangyoon tong mga pulag mata ilog tiil diya sa PCSO. Iregalo lang ni sa katong mga kuan sa nagyan og bagyo. Swerte sa mong pangayoon sa inyo ha. Kinahanglan inyo ning iregalo sa katong mga kuan sa mga nagian sa bagyo, sa bagyong Tino, kay may na lang pod nga makapamalit sila gamit. Kung dili siya moigo sa Swertres, last to ha inyong tayaan ni ron ha. Katong mga solid supporters nato diya nga nag-message sa to ha. O katong mga solid followers nga naga-share sa atong mga reels video na to. Iregalo na ko ni sa inyo tanan para lang gyud nga happy tan tanan, para katong mga nagian diya sa bagyong Tino nga grabe pod ang ilahang kalamidad nga nagyan nga hurot gyud no ilang mga balay, luoy pud kay itong mga nagian sa bagyong Tino. Mao na iregalo na ko sa inyo ani, hangyoon ta tong taga PCSO diya nga iregalo ni sa katong nagian og bagyo. May na lang pod nga makasugod sila no, makapamalit sila gamit sila hang kanang mga gamit silang pagtukod nila bagong balay na pod. Bisag kanang temporary lang gud nga dili kayo gwapo, at least nga makapamalit sila. Tayain ninyo ni ha. Kung dili siya moigo sa Swertres, last to. Ato na ning gihangyo, hangyoon nato tong taga PCSO diya. Mga pulag mata, ilog tiil. Ato pong shout out di ang atong mga amigo diya sa Dika Homes. Sila Roger ng Fernando Poe Jr. o sila si Jordan Endrena. Nagatanaw na, nagasubaybay na sila sa atong Reels video. Paki-share na lang, Jer, sa atong mga video, Jer, o si La Jordan, mga nagtapok diya, mga amigo natin dyan sa Dika. Paki-share sa atong video kay nana po tay palagaan sa inyo ang swerte na pod sunod sunod adlaw siguro. Kini tayig yun ninyo niya kay ato ning pangayoon sa taas ning atong kuan, atong ihatag nga swertres. Swertres ni siya. Katong mga naigo sa bagyong Tino dyan. Para sa inyo ano ya. 770.
770 Swertres og 777 777. Mo na'y regalo nako sa inyo ang swertres sa katong nagian og bagyong Tino o katong mga solid supporters na to da naga-share sa atong mga reels video para sa inyo ani regalo nako sa inyo. Kitang tanan para kita tanan happy. 770 og 777 ha. Duha lang na kadlaw kundi na mo bulsay ron ugma. Kundi siya moigo mo sentro swertres, at least nga makasima-sima mo sa lasto nga 70 og 77.